Hello guys, ito na yung niluto ko na pinangat na isda. Ayan na po siya. Yung isda na yan, yung, ano ba yan? Sini, sinilyasi. Yan, binili ko kanina. Ayan, luto na siya. Tikman natin. Ayan, luto na. Okay na. Sarap na siya. Tingnan natin. Ito na yung ulam namin ng hapunan. Thank you Lord sa grasya. May ulam na po kami. Thank you po. Patay na natin. Kasi baka ma lalong ano. Ito naman guys, ang gulo-gulo ng bahay namin. <laughs> Ito yung binili ko kaninang ano, mga kamatis. Ayan o. Mura lang dyan sa ano. Ayun, ang ganda. Mm. Tapos, yung mga mangga ko, hindi pa ako tapos mag-deliver kaninang umaga. Ito na siya. Nilagay ko dito sa bag ko. Ayan. Ay, meron pa pala ako dito. Ayun. Ito, naka-reserve na to. Kay ano, reserve na yan. For reservation. Yan. Yung nilagyan kaninang kaing. Yung nilagyan ng ano kanina, mangga. Ayan, siya. Wala nang laman yan. Ayan. Gulo-gulo ng bahay namin. Kasi laging walang tao. <laughs> Yan, naghugas ako. Ito naman yung alaga namin. Si Oreo. Saan si Creamy? Ha? Saan si Creamy? Saan? Creamy? Creamy? Nag-sleep ikaw?
Ayan. Tsaka guys, ito, may ano pala ako dito, mga doormat. Ayan o. Ito yung doormat kong binibenta. Ayan siya. Apat pa to. Ayan o. Malalaki yan. Malalaki. Ito yung kulay blue. Ayan. Yan, may ano pa. Tatlong blue at saka isang ano na lang. Cream. Cream ang kulay niya. Tapos ito naman yung mangga kong ihatid pa mamaya. I-deliver ko pa mamayang hapon. Kasi hindi ko pa na nahatid kanina. Ayan o. Isang kilo. Ilang kilo po to. May apat pa na kilo. Apat? Bakit apat eh? Apat na lang ba? one, two, three, four, five. Ah, lima. Tapos ito naman yung natira. Ito yung naka-reserve. Okay? Yan lang po. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Bye!